Eh kung magandang beach ang pag-uusapan, hindi magpapahuli dyan ang Ilocos Norte na mala-Boracay ang vibes ang view dahil sa pino at puting buhangin. Ito ang Saud Beach sa Pagudpod, Ilocos Norte na kilala din bilang Saud White Sand Beach. Isama nyo na din sa bucket list ang most scenic at most photographed tourist destination dito sa Pagudpod, ang Patapat Viaduct. At ang sikat na bato dito sa bayan ng Burgos, Ilocos Norte, ang Kapurpurawan Rock Formation. Pero bago natin marating ang nagagandahang tourist destination sa norte, ay babiyahe pa tayo ng 12 o 13 oras gamit ang ating motor. Makakasama nga natin sa biyaheng ito sina Motolong at James TV. 232 pesos o ng full tank natin kay Gulat dito sa may Bocaue, Bulacan. Mag alas 2 ng madaling araw nang dumaan kami sa probinsya ng Tarlac na halos 3 hours na din ang binyahe galing Maynila. Water break muna para hindi antukin sa biyahe at nagsuot na din kami ng reflectorized vest dahil required itong isuot sa probinsya ng Pangasinan, La Union hanggang Ilocos. Kaya mas mabuting may dala ka kapag naabutan ka ng gabi sa nasabing probinsya. Pangalawang gas natin kay Gulat, 200 pesos. Hindi pa kami tinatamaan ng antok sa mga oras na to. Kaya padayon lang sa biyahe at kung saan aabutan ng antok, doon na matutulog para makapag-power nap. Kapag inaantok, dapat itabi at ipahinga. Bawang La Union na kami naabutan ng liwanag na ganitong oras ang pinipili namin bumiyahe. Malamig kasi at maluwag pa ang kalsada. Gusto at choice namin to na kahit gaano kalayo ay dadayuhin namin ang lugar na pangarap namin puntahan. Kahit mahirap man o maganda ang dadaanan. Magmumotor tayo hanggat kaya natin hanggang sa marating natin ang arko ng Ilocos Sur na ilang ulit din tayong pabalik-balik dito. At dito na rin kami nagpasyang kumain ng umagahan. After ng umagahan, dumiretso na agad kami dahil mahaba-haba pa ang babiyahein papuntang Ilocos Norte. Nagpagas ulit tayo dito sa may Santa Lucia, Ilocos Sur ng almost 300 pesos. Pangatlong full tank natin kay Gulat. Sa mga di pa nakakaalam, magaganda ang mga daan dito ka Juantrip, di nakakasawa. At paglagpas mo nga sa syudad ng Candon, mag-i-enjoy ka na sa kalsada at tanawin na nagpapawala sa antok namin. Hanggang sa marating namin ang Bantay Bridge, nakatabi lang din nito ang lumang historic bridge na bumigay. At sa pangalawang pagkakataon, narating ulit natin ang probinsya ng Ilocos Norte. At ang gamit nating gulong, dual cruiser, na-approve sa atin sa ganda ng performance nito. 220 pesos sa panibagong full tank at aabot na to hanggang Pagudpod. Yung mga kasama natin talagang nag-i-enjoy sa ganda at luwag ng daanan. Dito sa parting ito, puro tabing dagat na mas lalong nagpapaganda sa biyahe namin ngayon. Kaya pag first time mong dumaan dito, masasabi mo talagang ang sarap magmotor ka Juantrip. Bago dumiretso sa tuluyan namin, nag-side trip muna kami sa sikat na Kapurpurawan Rock Formation na along the way lang din. At ito yung reach nila ka Juantrip, screenshot nyo na lang. Dito pa lang, kitang-kita mo na ang mga naglalakihang windmill. Matagal na ito nakatayo dito sa Ilocos Norte at hindi na natin mabilang sa sobrang dami. At first time natin marating ang sikat na Kapurpurawan Rock Formation dito sa bayan ng Burgos. Mga batong mala creamy white na nabuo dahil sa mga alon sa mga nagdaang taon. Dalawa lang ang pwedeng gawin para makarating sa mga puting bato. Ang sumakay sa kabayo sa halagang 100 pesos, balikan na. Or pwede mo ding lakarin kung trip mo. Mas the best ang experience pag aangkas ka sa kabayo. Para kaming asindero na umiikot sa mga lupain at ini-enjoy na namin ang bawat minuto na isa sa the best experience ang mapuntahan ang lugar na to. Kaya kung may chance kang bumiyahe, grab mo na agad. Huwag kang magdalawang isip, ka Juantrip, dahil ang oras at pagkakataon minsan lang sa buhay natin.
Ang Kapurpurawan ay halo sa salitang Puraw, Ilocano word na ibig sabihin white o maputing bato. Naging popular destination dahil sa magandang scenic views at kakaibang landscape nito. Sumakay pa din kami ng kabayo pabalik dahil mas nagpapa-adventure para sa amin. Subukan nyo din dito ka Juantrip pag nagawi kayo ng Ilocos. Tumuloy na ulit kami sa biyahe dahil marami pa tayong pupuntahan. Dito napatigil kami dahil sa biglang bumuhos ang ulan. Buti yung kapote natin, mabilis lang isuot. At dahil along the way lang din, dinaanan namin ang nakahilirang windmill dito sa may Banggi, dito sa may tabing dagat na dati padilim na nating nakita. Ngayon mas maliwanag na. At madala din natin ang mga kaibigan, mas makita nila sa personal kung gaano ito kaganda. Yung bago nating gulong na dual cruiser, sinubukan natin sa buhanginan. Kaya mapa-highway man o rough road, pwede ito ka Juantrip na mas komportable tayong magmaneho kahit anong klase ng kalsada. Nag-upgrade din tayo ng size sa gulong natin para mas lumapad. Nagpatuloy ulit kami sa biyahe at napag-usapan na didiretso muna sa Patapat Bridge. At masusulyapan natin ulit sa pangalawang pagkakataon ang iconic bridge dito sa Pilipinas. At sa bungad pa lang, sobrang sarap sa pakiramdam dahil sa haba ng binyahe natin, di biro itong puntahan. Ito ang Patapat Viaduct dito sa Ilocos Norte, the most scenic at photograph destination sa Pagudpod. Dalawang probinsya ang nagdudugtong sa tulay na to, ang probinsya ng Ilocos Norte at ang rehiyon ng Cagayan Valley. At may haba ito na 1.3 km na nakatayo sa gilid ng bundok at nasa ibabaw ng dalampasigan ng Pasaling Bay. Mas safe daanan ang tulay na to dahil sa hindi siya nakadikit sa bundok. Kaya naman, mapapahinto ka talaga pag napadaan ka dito. Nagtatrabaho tayo para hindi ma-stress, mag-ipon para makapag-relax din minsan, parang reward mo na sa sarili mo. Babalik pa tayo ulit dito at isasama pa natin ang mga ibang kaibigan dahil iba pa din ang kwento kaysa makita nila sa personal. Sulit ang 13 hours na biyahe natin galing Maynila. Kilala din ang Pagudpod dahil sa mga magagandang beach nito at hindi gaano matao. At maswerte tayong nakahanap ng matutuluyan ngayong gabi. Walk-in lang tayo. Saktong weekdays at may bakante pa dito sa may Sabrina Beach Resort. At all goods na tayo dito para makapagpahinga at makabawi ng tulog. Sumilip kami saglit sa may dalampasigan para manood ng sunset, pero hindi tayo pinalad dahil sa maulap. Hindi rin namin pinalagpas ang tumikim ng mga Ilocano foods na sobrang panalo sa atin. Ito ang vibes namin pag nadayo sa ibang lugar, ang kumain ng local foods. Dahil sa mga pagod na kami, nagpahinga ng maaga at kinabukasan, kumain muna ng umagahan at syempre, di natin pinapalagpas ang longganisang Ilocos. Bumili na rin tayo ng damit, remembrance na nakapunta tayo dito. At hindi rin natin papalagpasin ang dagat ng Saud Beach. Panalo, ka-one trip, ang sarap maligo para makapag-relax din at ma-enjoy ang white sand dito sa Pagudpod. Kung tipong chill vibes lang ang gusto nyo, perfecto para sa inyo. Panalo rin ang lugar na to dahil sa sobrang asul ng dagat at white sand ang beach. Ito ang Saud White Sand Beach o mas kilala sa tawag na Saud Beach. Ang sarap mag-swimming ka-one trip at marami pang pwedeng pasyalan dito sa Pagudpod. Yun lang ka-one trip. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Ano ka-one trip? Sama ka sa biyahe ko?